Yun, good morning, good morning no mga Cubs. Di ko nakuha na ng ano kahapon mga Cubs no, ng video. Walang pasok, Quezon City Day, kaya ang best ang biyahe natin. Kita ba? Kita ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yun, good morning, good morning no mga Cubs. Di ko nakuha na ng ano kahapon mga Cubs no, ng video, ng vlog ng pagkatapos. Sinatapos na ng bayaw ko nung dalawa. Ayan mga Cubs, natapos na yan. Ayan, natapos na rin yung harapan, na extensionan na, na. Ah, yan. Shout out sa ano, shout out sa dalawa kong bayaw, si Raymond saka si G R no, mga Cubs. Ah, sila yung gumawa. Ah, pasalamat ako nagkaroon ako ng dalawang bayaw na marunong. Marunong talaga yun, may skill talaga yun mga yun, mga Cubs. Ah, wala pong bayad yun. Ah, sila lang gumawa yan. Yung paggawa nila. Yan, kasi may gagawin si Missus dito no, mga Cubs, mga kaangkas yan. Yan, may gagawin dyan si Missus Magtitindahan yata siya dito. Yan. Kung na kasi nakuha na ng vlog kahapon kasi nga uh, may music, may nagpatugtog, makapiright kasi tayo. Half day lang nila to ginawa no mga Cubs, mga kaangkas. Ginawa lang nila to ng alauna. Kaso inabot na ng gabi bago natapos. Kaya ano yung kape tayo, kape, kape.
Ayun, ganun-ganun lang to ng mga kaobs. Inabot din to ng nine K. <laughs> As ang sunod naman natin project ng mga kaobs, unti-unti lang. Ito naman, ah, ito. Palitadahan natin itong harapan, tapos lagyan na natin ito ng bintana. Ayan, lagyan na natin bintana, tsaka dito. Ayan, palitada na lang kulang, tsaka dun sa loob ng bahay. Unti-unti lang no mga kaobs. Ayan, maganda sana kung nakakasweldo na tayo sa YouTube, kahit pa paano eh, makapag-ipon-ipon tayo, tsaka unti-unti natin paggawa yung bahay. Palitada na lang kulang yung harapan. Ang kape tayo mga kaobs, kape, kape. Tapos ayan, na, ano na rin. Na-flooringan na rin kahit manipis. Okay na yan. Kasi medyo malambot yung lupa oh. Ayan, lagyan ng buhangin. Hindi na mababasa yung motor ko yan, hindi na mababasa. Pag umuulan may masisilungan siya. Ito si Whitey, kailangan to magawan to ng kulungan. Ah. Uh, tayo naman ay papasok na naman tayo. Shout out nga pala kay Ma'am Rosie. Shout out po Ma'am Rosie, no. Ma'am Rizel, shout out kay Ma'am Rizel. Yun. Ay. Yun, take two tayo ng mga kaobs kasi kanina di nakasit up ng ano. Di nakasit up sa internal, naka-external siya ng mga kaobs. Ibig sabihin, uh, di siya ano naka, kahit isaksak mo yung ano, isaksak mo yung headset, wala kang boses na naririnig. <laughs> O tik tik to tayo, tik to, tik to. Ah, shout out sa dala kong bayaw, si Raymond tsaka si G R, silang dalawang gumawa dun sa harapan ng bahay namin. Nilagyan namin ng bubong kasi gagawa si misis ng tindahan dun sa harapan namin ng mga kaobs para kahit papaano magtinda-tinda kami at may pumapasok na income man lang araw-araw, kahit pambili man lang ng mga Kung mga tinutubo eh bibili ng pang-araw-araw sa bahay. Yun, at maraming maraming salamat no mga kaobs sa dalawa kong bayaw. Ah, pasalamat tayo, may bayaw akong skilled. Ah, mabilis lang nilang natapos no mga kaobs. <laughs> Alright, kalating araw lang, sinimulan ng alauna. Alauna pasado na yata yung sinimulan kasi maglalaba pa yung bayaw ko eh. Yun, natapos din ng alas sais. Medyo half, medyo gabi na rin natapos kasi tinuloy na una nagkasintada, tapos nagbubong. Eh, natapos din ng mga six thirty na yata natapos yung pagkabit ng bubong. Kaya shout out sa dala kong bayaw, maraming maraming salamat sa inyo. Uh, wala yung bayad ng mga kaus, libre lang yun. Uh, maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Alright. Ipon-ipon lang no mga kaobs. Uh, sa sunod naman siguro bili, uh, makapag-ipon-ipon tayo. Ah, uh, o di sa matapos yung palawagan na sinalian ko. Sumali kasi ako ng palawagan ng mga kaobs sa uh, one thousand tuwing sweldo. Uh, pag natapos yun, panibago uli, eh gagawin naman natin yung ano, yung palitada. O, nag-jogging ka!
Wala na, kinakalawang na eh.
Kaya kita ko nga rin eh.
Sarap kaya. Lalo hindi mainit oh.
Kapag pawis. Oo. Yung harapan, sinilis na nilalin doon.
Ah, sige.
Pasamantala lang.
Oh.
Yun, nilagyan ko na yung harapan namin ng ano, para kahit papaano, bahala na kung anong...
Importante dyan, hindi na nagpuputik yan pag umulan, pag magluto kayo sa safety na kayo.
Yun nga eh. Sumali kasi ako ng palawagan eh. Isang libo to yung sweldo.
Ah.
Ang March ko matatapos yun.
Saan yung paluwagan dyan sa atin?
Hindi, doon sa trabaho ko.
Akala ko dyan sa atin, wala dyan sa atin.
Wala. Wala dyan. Sa trabaho. Ano pre?
Sige pre, oh, ingat.
Pag ganda yan, pagpapawis, oh, sarap yan. Yung kumpare ko yun, shout out kay, ano, kay paring Marjun. Ah, nagpapawis no mga kaps, nag-jogging. <laughs> Kaya ako sana, yun rin sana gusto ko, pero babalik din tayo sa dati. Ah, malay mo, ba nakuha ko lang naman tong ano, hypertension doon lang sa ano, sa dire-diretso ah.
Yun, umakit sa ano, dire-diretso yung kotse ng mga kaobs, umakit dun sa landfill na San Mateo. Ay bawal, may checkpoint kasi dyan. Bawal, may checkpoint kasi dyan eh. Uh, kailangan hinto ka muna bago ka umakit dun sa taas. Kaso nagdire-diretso. Okay, balik tayo dun mga kaobs sa sinabi ko. Eh, gusto ko rin talaga sana eh, mag-jogging para malay mo itong taas ng dugo ko eh, sa puyat to dati saka sa kakakain ng siomay na may toyo. Kasi naman talaga ang sasawa nun. Eh, try natin ng mga kabs para at least malalaman natin. Kahit gagawin ko na lang siguro pag Sabado para hindi naman ako mapuyat, maganda na naman ang gising ko. Babiyahe lang siguro ako hanggang mga alas otso, alas nuwebe para bago mag alas diyes o alas diyes na sa bahay na tayo. Para linggo, gising na maaga kahit mga alas siyete. Sabay jogging. Masarap kasi mag-jogging din kasi dyan sa amin. Pagtaas mag-jogging, eh, di saka tayo babiyahe. Yun na siguro gagawin ko no mga kabs. Iwas-iwas muna ako sa puyat. Okay, so alright. Good morning, good morning po sa ating lahat ng mga kaus, mga kaangkas. Shout out kay Ma'am Rosie. Shout out din Ma'am ka, ka Ma'am, ano, shout out din kay Ma'am Giselle. Shout out din sa lahat ng Team Kalog. Shout out po sa inyong lahat at good morning, good morning. Tes, natapos na rin yung ano, bubungan yung harapan namin. Ang gagawin na lang doon, maglalagay ng screen. Ngayon, panapag-ipon o may matitira sa sweldo ko. Kahit sa junk shop na lang siguro ng mga kabsikanhan, pinturahan na lang. Welding uli. Diyan naman yung bayaw ko eh. <laughs> Alright. Yun, let's go na. Time check tayo. Uh, seven fifty na ng umaga. Mukhang malilate tayo. Yun, dito na tayo mga kabs, no. Uh, wala palang traffic kasi nga ano nga pala ngayon, uh, Quezon City Day. Walang pasok. Walang pasok, Quezon City Day. Kaya ang best ang biyahe natin. Shout out sa dicer ng Coke. Sir, shout out sir. Late tayo sir. Sakto lang. Shout out sa dicer ng Coke. Bagay ang pumapasok ang dicer ng Coke no mga kaobs. Shout out sa dicer ng Coke. Kaso di makita kita ba? Ah, hindi. Di kita yung dicer ng Coke. Ay, pakita yung kagwapuhan. Nakamas.
Yun, dito na tayo sa first outlet natin ng mga kaobs sa ating trabaho, so sa ating work dito sa EDSA Muñoz Congressional. Kaya yun, mag-in muna tayo.